Mahirap daw ba mamuhay dito sa Pakistan? Ganyan ang lagi ko natatanggap na tanong ngayon sa aking mga follower. Sa totoo lang mga kapanay, at lagi ko nga sinasabi sa inyo ay depende sa sitwasyon yan. Kung mahihirapan ka rito o hindi. Siyempre parang sa Pinas lang din yan. Kung may pera ang asawa nyo ay masarap, di ba? Masarap mamuhay kasi yung mga gusto mo, yung mga cravings mo, makakain mo. Eh syempre pagka walang pera ay nga nga, tiis-tiis lang muna, lunok-lunok na lang muna ng laway. O ganun din dito mga kapanay. Pero kung yung asawa nyo ay nandito tapos may business, ganyan, o kaya naman nagtatrabaho abroad, malaking magbigay sa'yo ng padala, ay masarap mamuhay dito mga kapanay. Kasi nga, pag nagpadala sa iyo, malaki, tapos yung mga bilihin dito, mas mura kasi kaysa sa Pinas, tulad ng gulay, prutas, ganyan. At saka mga karne, pati nga baka rito, kung i-convert mo sa peso, ay 200 pesos lang. Kaya kung mapapansin nyo, ang daming mga Pakistani na nagtatrabaho abroad, kahit maliit yung sahod, pinagtsatsagaan nila. Kasi nga, pag ipadala dito yung pera ay malaking halaga na talaga. Parang ganyan din sa Pinas, diba? Kadalasan mga nag-a-abroad kasi nga mas malaki pa sahod doon. Pero dito kasi, kunwari, yung 1,000 dirham, sa peso yun ay 15,000 lang. Pag dito yun, 70 plus thousand na yun mga kapanay. O kunwari, di ba, meron kang 70,000 plus a month. O hindi ka mai-stress noon sa mga gastos-gastos, sa mga pambili. Kasi nga dito, mura naman yung mga gulay, prutas, ganyan. Ang mahal lang naman dito, mga mani, ganyan. <laughs> Mani talaga. Oo, ang mahal talaga ng mga nuts dito sa Pakistan, mga kapanay. Eh sa Pinas, pag ipadala mo yung 1,000 dirhams, 15,000 pesos lang yun. Ay, naku, ma-stress ka talaga kaiisip doon. Paano mo pagkakasyahin sa isang buwan yung 15,000 a month, di ba? Eh, ang mahal na ng mga bilihin ngayon sa Pinas. Pati itlog, mahal na. Itlog na lang talaga ng asawa niyo <laughs> yung nagmamahal. Tapos, depende rin syempre sa magiging asawa niya yan. Kung mahigpit ba siya o utod ng higpit o sobrang-sobrang higpit mga kapanay. Kasi pag sobrang higpit, dadating sa punto yan na hindi ka palalabasin lagi. Ganyan. Meron pa nga na hindi ka pag-cellphone eh. Meron ganyan na Pinay dito. Ha, madalang lang pero meron ganyan na walang cellphone mga kapanay. Kaya ang sabi ko nga, depende sa sitwasyon yan, kung magiging maayos ba pamumuhay mo dito. Kung ang asawa nyo ay hindi naman mahigpit, malaya ka, ay masarap dito mga kapanay kasi yayain mo lumabas, tara sa labas, kain tayo. O, kakain kayo sa labas, di ba? Lalabas kayo, date-date kayo mag-asawa, ganyan. Nakadepende talaga yan sa asawa nyo kung ano ang magiging buhay nyo dito sa Pakistan, mga kapanay. Yung ibang mga Pinay na andito asawa nila dito nagtatrabaho sa Pakistan, maliit nga yung sahod, di ba? Kaya ang ginagawa ng ibang Pinay dito, karamihan ng Pinay dito sila ang nagtatrabaho mga kapanay. Kasi pag Pinay dito ay malaki ang sahod mga kapanay. Kadalasan dito, pagka Pinay na may asawang Pakistani, yung sahod nila kahit sa bahay lang ganyan, 600,000, ay 600, $600, ganyan. $600, mga pag-convert mo yun sa peso, mga 30,000 siguro. Tapos may allowance pa yung kadalasan allowance 10,000 rupees, ganyan. Minsan 20,000, depende sa amo mo kung galante. Kaya ganun na nangyayari. Yung mga Pinay dito na may asawang Pakistani, kadalasan sila talaga ang nagtatrabaho. Kasi nga, pag Pinay, mas malaki ang sahod, di ba? Yung ibang Pinay kasi dito, mas ginugusto nilang magtrabaho kaysa makasama yung pamilya ng asawa sa bahay, di ba? Tapos iniisip nila, ako magtatrabaho sa bahay, tapos ala naman sahod, ganun. Eh, mas maganda na magtrabaho. Ganun ang isip ng ibang mga Pinay eh, na magtrabaho na lang sa iba, at least may sahod, di ba? O, tas hindi pa sila kasama sa bahay na magulo. Kasi nga magulo dito pagka ano talaga kayo, joint family. Kaya ang sabi ko nga sa inyo, mas maganda talaga na bumukod kayo. Pagawa ka muna ng bahay bago ka umuwi dito sa Pakistan. Kasi magulo talaga yan sama-sama sa bahay kahit sabihin mong mabait, eh lalo na kung masama ugali, di ba? Eh talagang ma-stress ka ng todo dito. Yung iba naman na walang bahay, napipilit nila yung asawa nila na bumukod, nangungupahan sila. Pero kadalasan talaga ay hindi mo mapilit yan. <laughs> Sama-sama kayo, kaya yung iba talaga mas pinipili, magtrabaho na lang ako para hindi ako lagi dito sa bahay, ganyan, may income pa ako, di ba? At isa pa pala, pag ang asawa nyo, kunwari, parang wala nang pakialam sa'yo, sa nararamdaman mo, sa iniisip mo, ganyan. Mas pinipiling pakinggan yung pamilya, ganyan. Ay takbo mga kapanay, takbo habang maaga sa totoo lang. Dahil wala kang boses pag ganyan. Sunod-sunuran ka sa kanila niyan. Kawawa ka talaga mga kapanay. Kaya ang lagi kong sinasabi sa inyo, kahit na hindi maganda ugali ng pamilya niya, ganyan, o hindi kayo pagkakaunawaan, basta kakampi mo ang asawa mo mga kapanay. Yun ang pinakamahalaga dito. Siyempre, pag di mo kakampi asawa mo, sino pa kakampi mo, <laughs> di ba? Di ba? Eh, ala na, ano, alangan naman kampihan ka ng kapitbahay, di ba? Basta ang tip ko lang din sa inyo mga kapanay, kunwari, hindi maganda ang sitwasyon nyo dito, meron kayong mga ayaw, ganyan. Huwag nyo didirektahin na kausapin yung pamilya niya at kayo magsabi. Kasi nga baka mamaya ay ma-misunderstand, di ba? Mas maganda talaga kausapin niya yung asawa nyo kung meron kayong mga nakikita hindi nyo gusto, ayaw nyo, ganyan. Tapos siya ang magsasabi mga kapanay. Tapos, pagkausapin nyo yung asawa nyo, huwag yung pabarang, huwag yung parang galit kayo, na ganito ba dito, ganyan, ganyan. Kausapin nyo ng mahinahon mga kapanay, ipaliwanag nyo, ganito, ganyan, ganito ako, ganito Pinay, ganyan. Maiintindihan ka nila mga kapanay. At saka mas maganda talagang pinag-uusapan niya sa maayos na paraan kaysa yung nag-aaway, di ba mga kapanay?
At lagi ko nga sinasabi, hanggat maaari talaga kung magpo-for good na kayo dito sa Pakistan, ay magpagawa kayo ng bahay nyo. Mas maganda talaga yung nakabukod kaysa hindi. Kahit sabihin nyo pa na nakakausap nyo na, mabait sila, ganyan. Kahit na mabait mga kapanay, dadating at dadating sa punto na mayroong hindi pagkakaunawaan, lalo na kung matatagal na magkasama. Kaya ang mas maganda talaga ay para maiwasan na yung mga hindi pagkakaunawaan ay bumukod na. At saka mahirap kasi yung ganyan, yung meron kayong away-awayan, tampuhan sa pamilya ng asawa nyo. Kasi ang asawa nyo talaga ang sobrang maapektuhan yan mga kapanay. Kaya hanggat maaari talaga iwasan nyo na makasamaan ng loob yung pamilya ng asawa nyo mga kapanay. At saka pag andito na pala kayo sa Pakistan, di ba, ang daming pinangako ni asawa nyo, ganyan, ganito, ganyan. Ay medyo babaan nyo yung expectation nyo mga kapanay. <laughs> Kasi baka mamaya ay akala mo talaga ganun, ganito, ay pagdating pala dito ay hindi na. Basta pag mapunta ka rito, medyo habaan mo rin iyong pasensya, ganyan. Tapos marami ako naririnig, nababasa, ganyan, mga hinanaing nila sa pamilya ng asawa nila. Sa totoo lang mga kapanay, pag ganyan, lalo na't maliit na bagay, wag bagyang kibot ay i-post mo sa social media, i-post mo sa GC, kasi pamilya mo yan, ang pamilya ng asawa mo, pamilya mo na, sino ba ang masisira? At saka pagka maliliit na bagay lang, kunwari, kumain, inilagay lang sa ganun, ay sabihin mo na lang sa asawa mo, wag sa social media. Huhugasan ba ng social media yung plato na yun, mga kapanay? At saka pag maliliit lang naman na bagay na ganun, ay palampasin nyo na. Sabi ko nga sa inyo, ay medyo habaan nyo, pasensya nyo pag andito kayo. Kung mabait naman sila sa'yo, tinatrato ka ng maayos, tinatrato ka ng tao, ay kung medyo may pagkasalahula <laughs> sila, ay hayaan nyo na mga kapanay, konting tiis-tiis na lang. Kung ayaw mo talaga ng ganyan, ay bumukod kayo, ganyan, okay, patayo ka ng sarili mong kusina sa kwarto nyo para hindi ka nalalabas. Yung kwarto nyo na lang linisin nyo, di mo na makita yung labas, diba? Sabi ko nga sa iyo, ay pag ganyan na tinatrato ka maayos ng pamilya ng asawa mo, hindi ka sinasaktan, ay bless ka na niyan. Sa totoo lang mga kapanay, bless ka na niyan. Pasalamat ka na. Tapos yung iba kasi, ang taas ng expectation nila dahil gano'n naman ang sabi ng Pakistani eh. Kaya pagka napunta rito ay talagang nai-stress sila ng to the highest level. Kaya ang gawin nyo ay babaan nyo expectation nyo, sinasabi ko nga sa inyo. Tapos matutong makontento, lalo na kung maayos na may kalagayan mo, di ba? At tanggapin mo yung buhay na meron ka rito sa Pakistan. Pero kung hindi mo kayang gawin itong mga sinasabi ko, ay huwag kang mag-asawa talaga ng Pakistan. O kaya, huwag kang titira dito, huwag kang magpo-for good. Okay lang yung pasyal-pasyal, ganyan, libot-libot. Pero yung magpo-for good ka dito, kung di mo kaya yan, ay huwag ka dito mga kapanay. Diyan na lang kayo sa ibang bansa mga kapanay. O kaya sa Pinas ka, kung okay naman sa asawa mo, di ba? O yun lamang mga kapanay, sa susunod na lang ulit tayo magchikahan. Babush!